Uh, kasambahay at saka cook na kailangan kong kailangan kong i-ano, i-assist.
Buti naman nakatulog siya, oh. Grabing pagod nito, hyper na hyper siya kanina. Talon ng talon, ay nako. Hmm. Hanggang nasa bahay ka ba? Naano ko lang siya muna, uh, kinukulong kasi wala pa siyang vaccination. Bak- i-vaccination, i- sa Sabado magpapa-vaccination ako. seventy-five ang vaccination.
Patuchi! Patuchi! Patuch! Ayan ang alaga ko makulit, oh. Sobrang hyper. Patuchi! Patuch! Patuch! Ayan, kulit-kulit yan, no? Oh, ayan. Ah. Meron akong anak ngayon, oh. Isang makulit na bata. Patuch! Patuch! Kahit may allergy ako sa balahibo. Kailangan. Sasanay din ako. Patuch! Ayan. Diyan ka na lang. Mm, bahala na. Pagod-pagod match. Ay, sarap buhay. Patulog-tulog lang. Ah, grabe. Ay, simbag. Sumasagot ka pa. Ay, ito pala yung ulo niya. Akala ko yung ulo niya. <laughs> Ano, patulog-tulog ka lang na. Tumulog ka lang ha. Huwag kang magulo ha. Ay, ambot. Ay! <laughs> Dapat sa'yo, pinangalan ko, ngaw, ngaw. Buong gabi, ngaw, ngaw. Buong magdamag, ngaw, ngaw pa rin. Tulog ka lang ay. Istorbo. Ako pala naka-istorbo. Sorry na.